O yan na ba ron damgo or panang sa kanang mga nay mga instances mga magpakita. Unsa ba kay to kansa ang kalag ba gyud na or ang demonyo, unsa pagkaibaw?
Unang-una, kapatid, uh, mag-consecrate tayo sa sarili natin using the sacramentals because sacramentals purify the body. While sacraments purify the soul. So yun po ang kaibahan ng uh, I hope you will be uh, encouraged to use the sacramentals generously, devotedly sa ating sarili.
Mm.
Uh, kaya mag-consecrate tayo sa mga senses natin using the sacramentals dahil makatulong yan sa atin. And then, uh, kung kaluluwa talaga yung gusto na magpa-pray sa'yo, uh, unang-una, hindi ka natatakot. Mm, at peace ka.
Mm.
No? And then, sa paggising mo, isali mo siya sa dasal. Then continue to consecrate before going to sleep. And then, meron akong dasal niyan, galing kay Father Cabading, mga short form before going to sleep. A short form of deliverance. No? And then, consecrate your senses using the oil and then the holy and exorcised water. Sprinkle mo kat pangatlo sa paligid mo. And then, yung salt ay nasa four corners ng kwarto mo. Yan po ay hindi ka ma, uh, magsagaw, uh, managinip ng uh, mga masamang panaginip. Till you are protected by the sacramentals. Sacramentals purify the body. Yan po ang sinasabi ni Father Syquia. He is a chief exorcist of the Archdiocese of Manila. Well, the sacraments purify the soul. Mm. And then patuloy lang magdasal, kapatid, and then kapag sa demonyo yan, hindi na yan magpakita sa'yo. Because you, uh, you consecrate your life using the sacramentals of the church.
Okay. Sige po, salamat po, Father.
Number, salamat din, Brother John Ray.
Yan lang po, Father.
God.